Nakakita ka na ba ng puno ng aroma? Bakit nga ba ito iniiwasan? Ano-ano nga ba ang mga benepisyong pangkalusugan nitong tinataglay? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga nakamamanghang gamit at bisa pala ng puno ng aroma. Gaano nga ba kahusay ang halamang ito bilang herbal tree plant? Iyan ang ating pag-uusapan. Ang aroma o puno ng aroma ay isang munting puno na kadalas ay tumataas nga ng hanggang dalawa o apat na talampakan. At ang puno nito ay nababalot ng maraming malalaking tinik. Mayroon itong mga dahon na maaring maihalintulad nga sa puno ng sampalok at ang bunga na binubuo ng maraming pods. Mabango rin ang mga bulaklak nito na kulay dilaw. Ang mga puno ng aroma ay kadalasang makikitang tumutubo sa mga gilid ng dalampasigan o mga kailugan. At madalas nga ay niilagan ng karamihan dahil sa matinik nitong katawan. Ayon naman sa Vastu Shastra, ay malas raw ang mga halamang mayroong tinik. Ito rin marahil ang sanhi kung bakit kadalasan ay hindi pinapansin ng ilan ang punong ito, ang puno ng aroma. Subalit hindi batid ng karamihan na napakarami palang taglay na kagamitan ng punong ito na kanilang iniiwasan, sapagkat ang aroma ay isang mainam na antioxidant, anti-inflammatory, antimicrobial, anti-malarial, anti-ulcer, at antifungal. Ang mga sinangad na bunga nito ay madalas ngang gamit sa mga sweet and sour na dishes o mga putahe. Ang mga bulaklak naman nito ay gamit sa paghahanda ng masarap na tsaa. Dito nga sa atin sa Pilipinas, ang sanga ng puno ng aroma ay kanilang inilalaga at ginagawang panlunas sa mga taong mayroong lumalabas na excess organs gaya ng bituka sa kanilang mga, lalo na nga sa mga kababaihan. Gayon din ang pinaglagaan ng dahon nito na mainam inumin at panlunas sa mga ulcer at sakit sa lalamunan. Sa ibang bansa naman, ang pinakuluang ugat nito ay pinaniniwalaang nakakagaling ng sakit na T B o tuberculosis. Kung masakit at makati naman ang inyong balat, maaari ring durugin ang dahon ng aroma at gawin itong parang lotion at hayaan sa balat ng hanggang isang oras. Sa bansang India, ang pinakuluang sanga ng aroma na sinangkapan ng luya ay maaaring gamiting lunas sa mayroong mga nagdurugong gilagid, gayon din sa mayroong mga sipon at ubo.
Ang dinurog naman nitong mga dahon ay maaaring ipahid upang mabilis gumaling ang inyong sugat sa balat. Sa Java naman ay kanila itong panlunas sa mga tao na parating nasusuka. Sa Uruguay, ito ay ginagamit naman bilang lunas sa mga sakit ng kababaihan o kalalakihan gaya ng gonorrhea. Ang sariwang dahon ng aroma ay kanilang dinudurog at iniinom kasabay ng tubig. Samantalang sa Colombia, kanilang pinakukuluan ang sanga ng aroma at ipinapaligo sa mayroong mataas na lagnat upang ito ay bumaba ang temperatura. Samantalang sa Persia, noong unang panahon, ang halamang punong ito na aroma ay ginagamit nilang solusyon sa mga tao na hindi na nagkakaanak. Ang bunga naman ng aroma ay kadalasang pinagmumulan ng mga tina, lalo na nga ang kulay na itim. Sa ibang lugar naman, ang bulaklak ng aroma ay ginagawa nilang pabango at saka pamada. At kung ikaw naman ay nagmamadali, sa bansang India, ang sanga ng aroma ay ginagawa nilang toothbrush katulad din dito sa atin gaya ng sanga ng bayabas. O hindi ba? Ngayon ba ay maiisip mo na malas ang puno ng aroma? Ang mga natatangi nitong bisa at gamit ay lubhang nakamamangha talaga. Subalit bago tayo gumamit nito, lalo na kung hindi kayo sigurado at mayroon kayong iniinom na mga maintenance na gamot, ay mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ka ba sa prutas na ito? Kung gayon, nakatikim ka na ba ng bunga nito? Ano naman ang lasa? Papaano kung sabihin ko sa iyo na hindi lamang pala dapat ang prutas o bunga nito ang kinukuha at kinakain mo? Sapagkat may mas magaganda at importante pa palang gamit pangkalusugan ang daladala ng mga dahon, sanga at mga buto nito. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang natatanging kakayahan at mga benepisyong medikal ng prutas o punong ito na tumutubo nga lamang kung saan-saan. Ano nga kaya ang tawag sa inyo ng puno o prutas na ito? Na malayo ka pa lamang ay matatanaw mo na ang mamula-mula o kulay rosas nitong nakabukas na bunga. Ito ang Madras Thorn o Camachile dito sa atin sa Pilipinas.
Ang Pithecellobium dulce o Madras Thorn o kilala rin sa katawagang Manila Tamarind ay popular nga sa Mexico, South America, sa Guam at maging dito sa atin sa Pilipinas. At alam nyo ba na tinawag nga itong Manila Tamarind sapagkat ito ay napadpad sa Pilipinas lulan ng mga barko na Manila Galleons. Masarap ang hinog na bunga ng punong kamatsili na madali mo lamang makikita dahil bumubuka nga ang mga pods nito kapag nahihinog na. Matamis na medyo maasim o mapakla ang lasa ng hinog na bunga ng kamatsili. Subalit, kinahihiligan nga ito ng mga kabataan dahil ito ay tumutubo malapit sa dalampasigan, malapit sa ilog o kaya ay sa parang. Subalit batid mo ba na hindi lamang pala ang bunga nito ang dapat mong bigyang pansin o kainin? Sapagkat napakahusay pala at napakaraming kagamitang pangkalusugan ng mga bahagi ng punong ito, ang puno ng kamatsili. Ang mga bunga nito ay mainam na pagkain at sangkap sa mga lutuin. Gayon din ito ay ginagamit na sangkap sa mga ginagawang alak o liquor gaya ng agua de guamuchil. Ang mga dahon naman nito ay maaari mong gumusin o durugin at itapal sa masakit na bahagi ng balat bilang pain reliever. Kung sakali rin naman na ikaw ay madalas sumasama ang tiyan at hindi natutunawan, magpakulo ka lamang ng ilang dahon ng kamatsili sa loob ng lima o sampung minuto. Lagyan ng konting asin at maaari mo na itong inumin. Kung mayroon ka namang sugat sa balat, mainam din itong pangtapal. Upang mabilis itong gumaling, durugin mo rin lamang ang dahon nito at iyon ang gawing pantapal sa sugat. Ang mga taong may sakit sa balat o leprosy ay mainam ding uminom ng pinakuluang dahon ng puno ng kamatsili. Kung lagi namang masakit ang iyong ngipin, subukan mong magmumog ng pinakuluang dahon ng kamatsili dahil epektibo rin ito sa mga sakit sa bibig o mga sakit sa ngipin. Ang mga sanga ng punong ito ay labis na mabisa rin. Kumuha ka lamang ng bahagi nito at pakuluan ng sampung minuto at palamigin. Inumin ito at maaari itong makatulong upang umayos ang palagiang pagsakit ng iyong tiyan o irritable bowel syndrome.
Mabisa rin ito sa mga taong dumurumi na mayroong dugo o disenterya, eksima, at aprobadong nakapagpapababa ng lagnat o temperatura ng katawan. Kung kaya naman nakamamangha nga ang punong ito at hindi batid ng karamihan na napakabisa pala ng mga dahon, katawan at mga buto nito. Ngunit papaano naman ang gamit ng mga buto ng bunga ng kamatsili? Maaari mo itong durugin at pinuhin at saka ilagay sa ulo dahil mainam itong pamatay ng kuto at iba pang mga mikrobyo sa ating buhok. Hindi ba't napakahusay pala ng prutas at puno ng kamatsili? Kaya naman sa susunod ay hindi na lamang ang mga bunga nito ang bibigyan mo ng pansin. Subalit isang paalala lamang, mag-ingat sa pag-akyat ng punong ito dahil ito ay mayroong mga taglay na tinik. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay